Ang ulam natin ngayon ay tamarong dahil nandito tayo sa tulang. Basta tulang, tamarong.
<laughs> So what's up guys, for today's video, uh, hanap tayo ng mabiling isda guys. Nandito pala tayo sa Camotes Island. So, uh,
So guys, tara, let's go!
sa baybayin, naglalakad. Hanap ako ng mabiling isda. So tingnan nyo guys, napakaganda yung buhangin nila. So medyo madumi ngayon yung beach. Malakas yung alon. Ito tayo sa ano, binta.
Dati guys, uh, kasama ko dito si Steve, uh, Chino Estimo. Shout out. Kasi uh, humin- huminto na siya pagtatrabaho guys. Umalis na. Ako na lang yung mag-isa. So dito naghahanap ako. Tinitingnan ko yung mga suki namin dati. So may nakita ako na ano, isda guys. Napakalaki. Pero hindi ko binili kasi yan, yan. Hindi ko binili kasi hindi masyadong fresh. Kaya yun, nag selfie video na lang ako at uh, naghanap ako ng ibang ano, uh, nagbibinta ng isda. So punta muna ako, alis muna ako guys.
Hanap tayo ng ibang mabilin kasi ano, yung may-ari ng isda wala dun. Oh, may bagong
Uh, may bagong resort dito guys. Uh, hindi pa tapos. Na maganda din, maganda din yung ano.
ito pala yung daan ng Camotes Island guys. Ito lang.
So guys, uh, dito pala ano, dito pala sasakay papuntang Tulang Diut. So naglalakad lang.
May nakita tayo guys, pero sobrang mahal naman yung tamarong kasi two hundred twenty yung per kilo. Medyo mahal-mahal.
So guys, may nakita ko dito yung suki namin, pero walang ano, wala din, hindi rin fresh yung isda niya at saka yung color niya, walang laman.
Laman.
Oh my God. Binubuksan ko, wala dito yung may-ari. So dito sa isang suki namin, may nakikita akong tamarong.
Na, napo ka kilo.
So kaya ano, bumibili na lang ako. Binibili ko na lang yung paninda nilang isda kasi bihira din kasi ano eh, ah, bumibili ngayon kasi masama nga yung panahon. Kaya bumili ako ng siyam na kilong tamarong.
Bago na bote?
Yun, yun bago lang dating yan, fresh na fresh yan. Kaya bum-, bumili ako ng siyam na kilo. Yun, nilagay na sa ano, sako, maliit na sako.
So yun guys, binayaran ko, uh, two thousand yung pera ko. Yung nabayaran ko dyan is ano lang, uh, one thousand eight hundred. So yun, binivideo ko habang nagkikilo si kuya. Kasi siyempre para makita yung tinitimbang niya. Kasi kulang ng apat na kilo, kaya dinagdagan na lang niya. So yun, lagay niya.
Gamit natin si Highfield one hundred fifty horsepower. So malaki yung alon guys. Yung captain, captain ko G R. So tingnan nyo guys. Woo, what's up guys? Welcome to the vlog. Oh my God. Tagalan ako guys kasi humanap ako ng kamunggay. Tay. Ah! Uy, uy. Bumili pa ako ng malunggay guys. Napakaalon guys. Buluti, buluti. I-up gamay. Butis, napakalaki yung alon. So nahihirapan yung driver ko guys, nahihirapan sa tumang kalisod. Nahihirapan sa tumang kalisod kasi ma
Dito guys, uh, pinalitan ko na siya mag money over kasi murag parang nahihirapan siya sa tumang kalisod dito. Kaya uh, pumalit ako. Kaya ako yung nagpresentar na ako na lang muna mag ano, mag money over para mabilis kasi hinanap na din kami.
Malakas ng alon guys dito sa Tulang. So for today's video. Ah,
So kaya yun, mabilis lang kami naka-atras. At saka siyempre pinabilisan ko din yung abante para mabilis lang tayo makaalis. Kaya yun, uh, pa full speed na natin yung ano, speedboat.
oh, shit.
Kaya yun guys, sakay na tayo guys.
Gamit natin yung T V. Parang wala lang yung alon guys. Oh. Wait. Iba talaga to. Parang wala lang yung mga alon, oh.
Ha? Awan. Sukli na yan, kape. Ay, binog sukli. Yan. Punta namin. Tsaka itong binili namin ng malunggay. Ang ulam natin ngayon ay tamarong. Dahil nandito tayo sa tulang. Basta tulang, tamarong.
So guys, maraming salamat sa panonood. So bye.